So ayan mga idol, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Isang masayang pagbabalik na naman sa ating munting channel. Yun, pasensya na kayo mga idol. Tagal natin walang upload gawa nang nagkaroon tayo ng sakit. Medyo gumana ngayon ang ating pakiramdam kaya subukan natin ngayon mamana. Medyo malalaki ang alon ngayon. Nako. Siguro sa nito ng ano, low pressure area. Saka ang daming ito, Makati to, Makati. You know? Grabe ang dami. Parang mahirapan tayo ngayon mamana. Malakas kasi yung hangin. Hangin na nagmumula dun sa Pasipiko. Kaya naanod. Dagsa dito ngayon yung Makati. Parang salabay. Taon kung tawagin sa amin. So yun mga idol, antabay na lang kung ano yung mahuli natin. Sana makasisid tayo. Yung maliit lang na pana yung dinala ko mga idol. Di kasi natin alam kung makakasisid, makakasisid tayo ng maayos. So antabay lang mga idol. Let's go!
So welcome back mga idol sa ating panibagong adventure. Dito, load man na tayo ng ating pana. Bali yung rubber natin, unique yan. Galing vulcanizing shop yan. <laughs> Kaya shout out sa mga espero natin na patuloy pa rin gumagamit nitong interior. Bali Isomi yung kanyang tatak. Malakas din to mga idol. Dito makikita natin to. Ito talaga yung unang pana natin. Isang danoy or ilak. Naka-timing tayo mga idol. Sampa yung ilak sa ngayon. Pag ganito talagang buwan, nagsasampahan yung ilak.
Salamat Lord. Pinamano natin ilak. Original. Yun, uh, ano na yung laman loob niya. Nailabas. Laking sugat. Sana.
At dito mga idol, binalikan ko yung mga kasamahan ng ilak. Grupo kasi ito. Yung iba nandun sa kailaliman talaga. Ito nga pala yung butas mga idol na pinapasok ko na may maraming ilak. Kaso ngayon di ko pinasok kaya dito lang ako sa may pinaka-entrance. Hinintay ko lang na umangat yung ilak. Tapos dito na ako nagkakaroon ng pagkakataon yun. Papana natin. Tatakot ako pumasok doon. Gawa ng di pa tayo totally na malakas. Parang warm up lang kasi natin itong pamamana. Dito lang ako sa may mababaw na parte dumadaan.
Salamat. Another ilak.
Dito mga idol, umabante lang ako ng ilang metro. Bali iniwan ko na yung malalim na butas doon. Gawa ng ayaw ng ayaw na umangat yung mga ilak. Kaya dito nakatagpo ulit ako ng grupo na naman ng mga ilak. Yun, salamat. Sunod-sunod na yung ilak natin dito.
Salamat. Another ilak.
At dito mga idol, iniwan ko na yung grupo ng mga ilak kasi pumunta na dun sa may pinakamababaw. Di ko na sinundan gawa ng medyo alanganin pa tayo ngayon. Di pa natin kaya makipagsabayan sa malalaking alon. Kaya pumunta ako dito sa may pinaka malapit sa may kantuhan. Dito nakatagpo ako ng pang-ihaw, isang yellowtail unicorn fish o bayarungan. Kaya ito yung sinusubukan kong palapitin. Dito timingan lang natin mga idol na maabot ng pana. Yun, salamat at nahuli din natin to.
Salamat. Para tayo ng yellowtail unicorn fish yung bayarungan. Ito yung masarap na pang-ihaw. Paborito ng mga bata.
Dito sa hindi kalayuan mga idol sa napanaan natin ng bayarongon. Timing sana nakatagpo ako dito ng isang malaking Mauri snapper o mamurinay kung tawagin sa amin. Napakalaki nito. Siguro malapit na itong mga pitong kilo meron to. Parang na maamo yung isda mga idol, kaso maiksi lang kasi yung pana natin. Kaya nung lalapitan ko na, pumasok na dun sa may biak na bato. Di ko na sinilip, gawa ng delikado rin.
Salamat. Para tayo tayong sa gisigan kung tawagin sa amin. Natin ako na ng video. Pasensya na kayo.
Dito mga idol, mapapansin nyo parang mas lalong lumabo yung ating kuha ng ating video. Bali, ayaw nang mag-power off yung ating camera. Nagloko na yung camera natin. Simula pa to kanina. Naipupos naman yung ating pag-video kaso hindi natin ma-power off kaya hindi natin maipahinga. Hanggang sa naglubat yung ating camera. Ito na lang yung last na na-videohan natin. Pana tayo dito ng isang lapu-lapu na itim. Yun, salamat.
Salamat Lord. Laki. Lapu-lapu. Salamat. Lulubat na yung camera natin. Ayaw mag-power off. Naipupus naman natin yung ating video. Problema, hindi na mag-power off. Kaya ilang porsyento na lang to. Simula pa to kanina. Ha, camera natin. Malayo pa yung lalangoyan natin. Maglulubat na to. Saka ano na, napakakapal na ng fogs. Sana maayos pa natin tong camera natin. Ayaw mag-power off.
A few moments later.
Ay mga idol, bali dito na tayo sa bahay. Ito na yung mga nahuli natin. Maswerteng araw talaga, ayan oh. Birthday ni ate. Bali dito ay dinaos sa bahay. Dito kasi kompleto kami ngayon. Ito yung mga kapatid ko, tapos si nanay.
Bibili ako ng isda.
Ito naman yung huli natin. Pasensya na kayo at di natin nakuha na ng video yung iba dahil ayaw talaga mag-power up yung ating camera kaya naglubat. Unahin natin kiluhin itong lapo-lapo natin. Isang kilo and five hundred fifty grams. Buhay pa. Ano na lang. Kiluhin na lang natin lahat yung mga pambenta natin. Ayan na. Mga ilak. Gawin natin apat na kilo. Yan, apat na kilo. Yan. Ito si ano ate, yung nag-birthday. Salamat. Apat na kilo lang muna mga idol. Dito natin ilagay.
Sampa yung ilak ngayon mga idol.
Dara, nadara kay may asya na itam.
Sampa yung ilak.
Ay, kita Lia.
Yan, nagkapaano tayo ng kanuping.
Asya palitamon ko may damdara nga po.
Kiloy natin lahat kung ilang kilo.
Oy, bako ay pagkaon, kanya-kanya na lang. Oo, diskarte na lang kita, okay? Jadi lang sige.
Apat na kilo. Tat- tapos tatlong kilo. May pitong kilo tayo sa kabuhan. Yon. Ito, ano natin to, pang-ihaw.
Ay! Patay! Patay mo na king ka. Oh, pero may hapak makakuha na, wala pa budget. Damo pa utang, damo pa utang.
Yan. Limang kilo't kalahati yung ibibenta natin. Giveaway. Ito yung ano natin sa pangulam. Salamat!
A few moments later.
So, ayan mga idol, good morning sa ating lahat. Maling shoutout tayo. Tapos, yan, pakita natin yung ating camera. <laughs> Kaya pala mga idol, ayaw, ayaw kahapon mag power off. Ito pala yung diferensya niya. Masyadong nakadikit na yung uh, pindutan dun sa on. Kaya ayaw mag power off. Di na gumagana, ayaw na bumalik. Kasi parang siguro, yun, dahil sa katagalan na siguro ng camera na ito kasi second hand lang to. Napansin ko kahapon nung i-insert ko itong battery, yung isang battery natin. Pagkalagay ko lang, agad na nag-open. Kaya nagkaroon ako ng idea na nakadikit yung ating pindutan lagi sa on. Kaya nilinis ko. Yan, nilinis ko to. Tapos hanggang sa gumalaw yung maliit na bilog dyan. Yan yung maliit na bilog dyan. Hanggang sa gumalaw talaga, parang against the light dito. Ayan. Nilinis ko lang yan. Tapos ngayon okay na. Ayan. Yan. Nag-ano na siya. Nai-on tapos nai-off. Yun, salamat. Okay na. Dati yung nasira natin mga idol, nung dumayo tayo sa Guiuan, ito yon. Yung pag-play. Ayaw na mag-play dun sa Guiuan. Kaya binaklas ko tapos nilinis ko lang din. Yun lang din ang ginawa ko. Kaya ngayon, ito na, bumili tayo ng pandikit. Tapos itong rubber, yung itatakip natin dito. <laughs> Talaga naman. Pero yung pag-init talaga ng camera mga idol, sakit na. Sakit na talaga ng camera natin. Umiinit agad. Namumuti yung kanyang lens.
Yung lens niya namumuti, tapos siyempre dahil sa init namumuti din tong ano natin, case. Kaya yung magandang ginagawa ko dito, linalagyan ko ng ano, may nag-suggest sa atin na bulak or gapas. Yan, lalagyan ko yan. Pero ganun pa rin, kahit na may bulak na, yun, may gapas. Kasi dito naman sa loob talaga yung nagdidiferensya, namumuti. Yung the best na lang na ginagawa ko, pinapahinga ko ng matagal. Dalawang beses lang na pagkasunod na pag-video, pahingan ng ilang minuto. Kaya mga idol, salamat at na-recover din natin yung camera natin. Na kinakabahan na ako, baka hindi tayo makapag-video. Malayo pa naman si Idol G P, di tayo makahiram ng camera. Maganda kung nandito lang si Idol G P kasi minsan naghiraman kami ng camera. Salamat. Kinato, sana makadilensya tayo ng maganda-ganda, makabili tayo ng bago. Pangarap ko talaga bumili ng bagong camera. Kaya sa mga nanonood sa video natin, huwag nyo sana i-skip yung ads natin para makaipon tayo ng revenue. Mapalitan natin to ng bago. So, shoutout tayo mga idol. So, ayan mga idol, shoutout time. Yun. Ah, siya nga pala mga idol, nakalimutan ko yung uh, binta natin kahapon. Bali, nakabenta rin tayo ng mahigit isang libo. May one thousand one hundred pieces pa tayo. Salamat at unti-unti na tayong nakabawi. Sa ilang araw natin na pagkatambay, <laughs> grabe, ilang araw tayo na natambay, natambay dahil sa sakit natin. Yan. So, na, na, mega love shoutout po sa lahat ng ating mga viewers at mga subscribers po natin, mga silent viewers natin dyan. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta, yun panonood sa mga video natin. Maraming salamat po. Mga subscriber din natin. Maraming salamat. Yan. So, shoutout. Una-una sa family ni Ma'am Mary Charpentes. Mega love shoutout po sa iyo, ma'am. Thank you po sa kabutihan loob niyo po sa akin at sa malaking tulong po na binigay niyo po sa akin at sa aking family. Maraming salamat po at sa butihin mong asawa. Mega love shoutout sa iyo, sir. Thank you po sa inyong patuloy na pagsuporta. Shoutout din po kay Janil T V na nasa border ngayon ng Yemen. Shoutout. Shoutout po kay uh, It's Herbert Belleza. Shoutout sa iyo, idol. Shoutout din po kay Dennis De La Cruz at sa De La Cruz family ng Naic Cavite. Shoutout po kay uh, Ro uh, Rodi Diladja. Ayan, shoutout kay Rodi Diladja ng La Union. Shoutout po kay Kasalam T V. Shoutout, idol. Shoutout din po kay Pancho Pantino ng Rapu-Rapu Albay. Shoutout din po kay Edgardo Caspi. Shoutout sa iyo, idol. Diyan sa Barangay Kanhaway na nasa ano na ngayon, nasa Canada. Bumalik na naman si idol. So ingat na lang po tayo, tayo lagi sa work natin. Shoutout kay Mark K B na Pabli. Shoutout, boss. Uh, damang salamat ani masolid nga suporta. Diyan sa may Barangay Dapdap, Dolores, Eastern Samar. Shoutout po kay Danilo Adalem at sa kanyang anak na si Chods Prince Adalem ng Santa Rosa, Nueva Ecija. Shoutout po kay Darwin um, Bariameda. Ayan, at sa Barameda. Baramida, Baramida siguro to, Baramida or Bariameda. Sana tama yung pagkano natin. Baramida, yan, at sa Baramida family. At Amorin family. Yan, big love shoutout. Di na, di na, na ano, nakalimutan niya siguro i ano yung kanilang address. Yan, big love shoutout kay Darwin Baramida at sa Baramida at Amorin family. Shoutout din po kay Norodin Norodin Adar ng Jeddah, Saudi Arabia. Shoutout din po kay Raul Adar. Shoutout kay Jade Style T V at sa mga Construction Boys Boy O F W ng Saipan, U S A. Shoutout kay El, uh, Erlinda Misula. Shoutout po kay Antonio Ritana at sa Ritana family dyan sa may Mahaplag Leyte. At mega love shoutout na lang po sa lahat ng katrabaho mo dyan sa may L G U Mahaplag. Shoutout po kay Antonio Villanueva. Shoutout kay uh, Jud Summers ng Bohol. Shoutout din po kay Joel Banog. Shoutout po kay Jovelyn Dadola. Shoutout idol. Shoutout kay Ryan Tyson. Ayan, ang family. Shoutout sa anak mo na si Arian Chris Tyson at sa kanya at sa asawa mo na si Ronaldin Moral. Mega love shoutout po sa buong family. Shoutout po kay Jolito Kista. Shoutout kay Albert Yapot. Shoutout po kay Romeo Alcones at sa Alcones family. At sa Amor Beach ng Tacligan, San Teodoro, Oriental, Mindoro. Shoutout din po kay Cesar Abling. Ayan, at shoutout din sa kanyang girlfriend na si Nori Binali. Yan, mega love shoutout po. Shoutout din po kay Elmer Marcon and Andon family ng Kalayo, Cabatuan, Iloilo. Shoutout din po kay Sator Pipi. Ayan, at sa kanyang apo, mega love shoutout po. Shoutout din po kay Oliver Balitos at sa lahat po ng mga taga Dolores, Eastern Samar. Mega love shoutout po lahat ng ating mga viewers dyan sa may Dolores, Eastern Samar. Shoutout din po kay Arnel Yapot. Shoutout din po kay Joel Bios ng Saudi Arabia, Dammam. Shoutout din po kay Uncle Sammy T V. Shoutout kay Rogen Barion. Shoutout kay Edgar Corpus and the family ng Akib uh, Narvacan, Ilos, Ilocos Sur. Yon. Shoutout din po kay Gadi Cabian uh, T V Vlog. Yan. Kay Gadi Cabian T V Vlog. Shoutout sa iyo, idol. Shoutout din po kay Armando Suaverdes ng Dipaculao, Aurora. Shoutout din po kay Johnny Yaktin. Shoutout sa iyo, sa iyo, Lodi. Shoutout din po kay Buddy Bakse, Buckley. Shoutout kay Buddy Buckley. Shoutout din po kay Alexander Pesquera ng Jensen Tumbler. Shoutout din po kay Giancarlo um, Rio Dicky. Yan. Shoutout kay Carlo Rio Dicky at kay uh, Gisabel Balaños. Yan. Shoutout. Shoutout din po kay Wilma, uh, Will Marco, Wilbert at sa Mahilom family. Yan. Shoutout din po kay Enrico Diadola.
Jadola. Ayan, shoutout sa iyo Idol Adam. Mga salamat ani masolid nga suporta. Shoutout din po kay Dismodar. Shoutout din po kay Joshua Basilan. Ayan, at sa kanyang kuya na si Kuya Judy Basilan ng Barangay Mantang Top, Eastern Samar. Ayan, damo nga salamat. Thank you, thank you po sa inyong solid na suporta. Shoutout kay Michael uh, Broson ng Mabini, Batangas. Shoutout din po kay Chris Lynn, uh, Chris Jean, Jenny Lynn, yan, at Kin Kin, yan, ng New Barili, Davao de Oro. Nag-love shoutout. Shoutout din po kay Felix sa uh, Lumugdang and family dyan sa may Parañaque City. Shoutout din po kay Renanti uh, Madulid, yan ng U A E Abu Dhabi. Mega love shoutout sa iyo, idol. Shoutout kay Oni Biyong, ayan, at sa kanyang mama na si Mama Pay Estremos, ayan, at sa kanyang girlfriend na si uh, Wishrel, ayan, shoutout. Shoutout din po kay Gregorio Pujas, ayan, shoutout kay Gregorio Pujas ng Batuan City. So, ayan mga idol. Yan, shoutout din natin yung ating mga kapwa may channel. Please pa-support na lang po mga idol. Unang-una, mega love shoutout po sa dalawa kong kapatid, may Star T V Vlog and Action ni Nelson. Suporta po mga idol. At shoutout sa kaibigan ko na si Idol G P Amboy Vlog. Shoutout. Shoutout sa dalawang magkapatid na si na Idol Rapis for Fishing, Rinan Fishing Adventure. Shoutout Idol. Shoutout din po kay Idol si Badong Vlog. Shoutout sa iyo Idol at sa family. Shoutout kay Leonan's Fishing. Shoutout. Shoutout kay Larry Amos, Hilario Lacuatsero. Shoutout sa iyo Idol. Shoutout po kay Banayad Vlog P H. Shoutout po kay uh, Kapana T V Adventure. Shoutout sa iyo Idol. Shoutout din po kay Kabugsay T V. Yun, shoutout. Shoutout kay Arnold po Rucho Vlog. Shoutout sa iyo Idol. Shoutout kay Albert De Jesus. Yun, shoutout sa iyo sir. Ingat na lang po tayo lagi sa trabaho natin. Shoutout din po kay Batang Samar. Shoutout din po kay G C Adventure. Shoutout kay Arman Longhair T V. Shoutout. Shoutout din po kay Jasper T V. Yun, shoutout bro. Yun. Shoutout din po kay John's Fishing T V. Shoutout idol. Yun, uh, uh, shoutout din po kay Kapangyarihan ng Diyos Ama. Yun. So ayan mga idol, bali hanggang dito lang muna yung shoutout natin. Mahaba na kasi yung ating shoutout. Sa hindi po na shoutout sa ngayon, sa next upload na lang po tayo. At sa gusto pong magpa-shoutout, comment lang po kayo below para next shoutout natin, ma-shoutout ko po kayo. Once again mga idol, ako ito pusong nagpapasalamat po sa inyong lahat, sa inyong walang sawang pagsuporta at pagsubaybay. Maraming maraming salamat po. At kung kayo ay mahilig sa ganitong klaseng adventure, ako po ito pusong humingi po sa inyo, naway mag-iwan po kayo ng inyong ng inyong like, subscribe mga idol, at pakipindot yung ating notification bell para lagi po tayong updated sa mga susunod pa po nating video. Once again, maraming salamat. Ingat na lang po tayo lagi and God bless. Bye bye!